ibinahagi ni Anjo Yllana ang kanyang balak na tumakbo bilang senador sa susunod na halalan upang tuparin ang kahilingan ng kanyang mga taga-suporta. Sa panayam ng entertainment site na Philippine Entertainment Portal sa kanya, natanong si Anjo kung may balak ba siyang tumakbo sa eleksyon. Sinabi niyang willing daw siya matapos siyang hikayatin ng followers niya, na nanonood sa kanyang live sa tuwing nagpapahayag siya ng mga pananaw politikal. May mga nagsasabi pa nga raw na dapat siyang tumakbo bilang vice president o president pero hindi naman daw niya pinapansin. Pero sa hirit na senador, pinag-iisipan daw ni Anjo lalo't aniya, marami umanong magnanakaw sa mga nakaupo ngayon. Ayon kay Yllana, isa siya sa mga magiging malinis na kandidato sa susunod na halalan at maaring pumalit sa mga umano'y magnanakaw sa mataas na kapulungan. Kung sakaling manalo, sinabi ni Anjo na balak niyang ibalik ang parusang kamatayan subalit hindi sa mga kriminal kundi sa mga kurakot na opisyal ng pamahalaan. Nilinaw ni Anjo na iyon ay kwentuhan lamang dahil malayo pa ang eleksyon, pero kung tatanungin siya kung willing ba siya, sinabi niyang willing na willing daw siyang kumandidato. Kung karanasan sa politika ang pag-uusapan, masasabing may alam na tungkol dito si Anjo matapos maging konsehal ng Parañaque City. Pagkatapos ng pagiging konsehal, naging vice mayor siya noong 2004 sa parehong lungsod, pero hindi siya pinalad sa re-election noong 2007, gayon din noong 2010, 2013 hanggang 2019, ay naging konsehal naman siya sa Quezon City 5th District. Nitong 2025, natalo si Anjo nang tumakbo siyang vice mayor ng Calamba, Laguna.